Hello mga ka-news ko! Tumugon ang Las Piñas Police hingil sa isang tawag na nagsusumbong sa umano'y di pangkaraniwang sitwasyon noong Biyernes. May nakakasulasok kasing amoy na umaalingasaw sa isang nakapark na kotse sa Barangay Talon dos, Las Piñas. Maraming residente sa paligid ang nag-akala na ang amoy ay maiuugnay sa isang nakakapangilabot na krimen. Noong una, pinaghihinalaan na posibleng may bangkay na nakatago sa loob ng sasakyan at maraming espekulasyon ang bumabalot dito. Naaalarma ang komunidad kaya rumesponde na ang Philippine National Police na mabilis namang dumating sa nabanggit na lugar. Ayon kay Police Colonel Jaime Santos, hepe ng Las Piñas Police, merong nangangamoy sa trunk. Yung security guard din sinabi may nangangamoy sa trunk. So kinailangan naming i-verify. Kasama namin yung barangay officials, kasama namin yung SOCO at eto na, binuksan namin. Ginamitan pa nila ng locksmith para mabuksan ang likod ng kotse. Pero sa pag-inspeksyon ng mga opisyal ng P N P, nasorpresa ang mga ito sa nasaksihan noong buksan nila ang trunk ng sasakyan. Natuklasan kasi nila ang pinagmumulan pala ng masangsang na amoy ay hindi nabubulok na katawan ng tao. Napag-alaman na lechon baboy lang pala ang naiwan sa loob ng auto. Ang malakas na aroma na katangian naman ng popular na ulam na ito ang naaamoy ng mga taong dumadaan at ng mga nasa paligid. Pasalubong daw sana ito ng isang mister sa kanyang misis. Kaya lang, nakipagtalo di umano itong si mister sa isang security guard noong Huwebes ng gabi at naaresto. Kaya hindi umabot sa bahay ang pasalubong na lechon. Napag-alaman din na nagkaayos na ang may-ari ng sasakyan at ang security guard na nakaaway nito. Nagkaroon tuloy ng katawa-tawang twist ang kwento na noong una ay tila isang mas seryosong eksena. Yung inaakala ng iba na baka raw may nasalvage o pinatay at tinago sa loob ng kotse ang bangkay ay naghalong bigla. Hinarap naman ng mga opisyal ng P N P ng profesional ang sitwasyon. Bagaman alam nila na may halong comedy ang nangyaring sumbong na ito. Pero sa internet, mabilis na kumalat ang balita tungkol sa binalot na lechon dahil nga sa mga pictures na nakuhanan at agarang ding nai-upload sa social media. Umani agad ang mga post ng atensyon at katatawanan mula sa netizens. Nagpadagdag pa sa katuwaan ang dilaw na plastic na may markang Police Line Do Not Cross. Nakakordon ito sa paligid ng kotse na animoy pinangyarihan talaga ng isang krimen. Pero ang siste, kasalanan lang pala ng lechon de leche. May nagsabi rin sa social media na nagsharon o nagbalot lang daw ang may-ari ng sasakyan. Eh, nag-viral na.
At dahil nagkalimutan na, nabulok na ang lechon na sana ay ipapaksiw ni Missus Tiniyak naman ng kapulisan na walang dapat ikabahala ang publiko at tinanggal ang anumang alalahanin tungkol sa unang inakala na foul play sa insidente. Kaya mga kanyus ko, huwag masyadong judgmental. Minsan, ang tunay na kwento ay mas nakakatawa pa kaysa sa iniisip natin. Dapat laging maging open-minded at ready sa mga kakaibang balita na kahit lechon lang, talagang may twist. Ano pa ang gusto nyong pag-usapan natin? I-comment nyo lang at i-follow and subscribe kami para sa mga latest ganaps.